Ito yung paborito ko, yung ulo.
Yan.
Yung mata. I-open ko na.
Ito ang sariwa.
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw po tayo ay magkakawil. Maganda yung panahon dahil umuulan-ulan, kumakagat ang isda. Ito ang gagamitin natin mga kababayan, birasulo. Tara, ilaglag na natin. Pakita ko sa inyo kung paano ito gamitin. Kinagatan na tayo mga kababayan. Aroy, nila! Ah, anong isda kaya to?
Ba, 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 ba.
Nagalaban.
Ano yan? Talakitok.
Woo! Laki!
Ganso, ganso.
Ito talaga!
Kaindoy. Ito, gila. <laughs> Grabe mo kajakpat, Kaindoy. Oh, pakita mo sa mga kababayan natin. Yo.
Ito ang nahuli ko mga kababayan. Napakalaki! May pangulam na tayo mamaya. Ito talaga yung birasulo, napakabisa. Mga kababayan, dahil malamig-lamig, gusto ko na pong lutuin at humigop ng mainit na sabaw. Sabaw na natin ito kanina ang nahuli ko mga kababayan. Sigurado mataba to. Grabe sabaw nito, mantika-mantika talaga. Tara na! Dito sa probinsya, ganito lang kasi kasimple ang ulam namin. Sariwa lang mga kababayan. Hiwain na natin mga kababayan. Ito yung paborito ko, yung ulo. Sarap ng mata niyan higupin. Yummy, yummy, yummy. Mga kababayan, nagpakulo na tayo ng tubig. Saktong-sakto talaga yung sinabaw natin sa malamig na panahon. Sabay na natin ito mga kababayan sa pinakulong tubig ang ating sangkap. Sibuyas, luya, sili, pangpakagat anghang. Ito po ang ihalo natin sa ating sinabawan. Kailangan di po siya mawawala dahil ito po ang pinakamasustansya. Dito sa probinsya, libre lang ito mga kababayan. Yan yung ulo, paborito ko. Naman. Ito po, buntot. Wow, kulong-kulo na talaga. Lalagyan na natin siya ng sinigang mix. Nataasin mga kababayan.
Gustong gusto ko na talaga humigop ng sabaw mga kababayan. Yan. Ilagay na natin ang gulay na pinakamasustansya sa lahat, malunggay. At tamang-tama yung timpla. Kaon na ta. Mmm, yummy yummy.
Tikman natin ang luto ni Kaindoy kung masarap. Taba pala nito oh.
Puta, masarap.
Ah, sarap ah. Sakto lang yung timpla. Sarap mo pala magluto ah. Ayun na to yung ulo.
Sa akin.
Oh, sige. <laughs> Oh, plato mo. Hmm. Yan. Sarap niya.
Yan, yan.
Hmm. Sarap nitong luto mo. Ang taba oh. Higop-higop talaga itong sabaw. Grabe mga kababayan, ang taba ng luto ni Kaindoy. Alam mo yung laman mga kababayan, no? Madaling himayin yung laman mga kababayan kasi sariwang sariwa. Mmm.
Sarap. Tamang-tama talaga sa maulan-ulan na panahon.
Grabing taba. Ah, tanggal ang lamig sa ano, maulan-ulan ng panahon, tanggal ang lamig. Grabing laman. Oh. Mm.
Na mga kababayan yung mata. Higupin ko na. Napakasarap.
Sabayan nyo na kami kumain mga kababayan. Sarap ng ulam natin, sariwang isda. Oh. Mm. Sarap tumira talaga dito malapit sa dagat. Laging sariwa ang ulam.
Simple lang ang buhay sa probinsya. Kain-kain na tayo mga kababayan. Laki ng laman mga kababayan, no?